Hey guys! So nandito tayo ngayon sa Patapat Bridge para mag-take ng photos. At kanina, <laughs> kasi I've been here so many times, sabi ko, ano kaya itsura mula sa baba ng Patapat Bridge? And it so happens, may mga tao sa baba. So nag-ask tayo ng permission para bumaba doon at pinayagan naman tayo. Ayun, let's go! Ayun guys, so bababa tayo dito. Hey guys, so nasa baba tayo ngayon ng Patapat Bridge. Look, ayun. <laughs> Grabe, sobrang <laughs> unexpected to kasi galing kami ng Mount Pulag. Tapos hinatid namin yung mga Pangasinan Ilocos Joiners. And then pauwi na kami ng Cagayan ngayon. Tapos ayun, nag-stop lang kami dito para mag-take photos. And then sabi ko, pwede kayong bumaba doon. <laughs> Sakto, may nakita kami na mga tao sa baba. So nakiusap kami kung pwede rin kami bumaba. Sabi nila, okay lang naman. Ayun, so dito kami ngayon. <laughs> Grabe. Ganda. Ganda. Oh. Ayun, no. Sobrang unexpected to, guys. Ayun na. So nakakuha tayo ng medyo magagandang drone shots at ipopost natin later today para makita nyo naman kung ano yung view from here. Oh. Look guys, look, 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 look. Ayun. Go.